Hi guys! Welcome to my mini vlog!
Guys, ayan ang aming mga huli.
Wow! Ang dami. Oh, puno.
Saan yung bulumak?
Meron tayong blue mac dyan. Blue mackerel. Wow! Yan ang ating uulamin ngayon. Siguro inihaw na lang. Mas masarap. Bale, mga nahuli namin guys ay yellowtail o matambaka, herring, blue mac, at saka snook. So, ayan guys, ibabalot na natin ang ating mga nahuli. Lalagay natin sa plastic, isang lutuan kada plastic, tapos ilalagay sa freezer. Para pag kailangan nating magluto ng isda, kukuha lang sa freezer. Sa mga gusto ng isda dyan, P M is the key. Ito na, dito, dito. Ayan. Ayan, mag-ano ka. Ihaw.
Hmm?
Mag-ihaw ka ng dalawa.
Mm. Kung ito na lang yung nadali natin, ano?
Hindi, kasama to. Sige, dito.
Kasama na lang natin yun doon.
Mm.
So, ilalagay naman natin ngayon sa ating chest freezer. Dito sa may bandang laundry. Ayan. Ito naman yung ibang nahuli natin. Idadaing naman natin ngayon. Ibababad sa
Suka, paminta't bawang.
yan. Tapos ibababad na. Kahit bukas guys, pwede na yan iprito. Siksik na ang lasa niyan. Pero mas siksik ang lasa pagka two to three days, ano? Ayan na guys, luto na ang ating nahuling isda.
Yung ano to, baka ito lang din yun dun eh.